Akala ko ba sabi, hindi na daw malakas ang Rosmar brand kaya nagtitinda na ako ng pares. Tingnan mo nga, pakita nga natin to, Syra. O, testing natin pin to ha. O, ayan, pin natin. Tingnan natin. Oy, nine nine nine!
Ay, grabe! Ay, grabe!
Ito, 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 ito. Ay, pati pabango, nine nine nine. Ito, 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 ito. Ay, nine nine nine!
Ay, grabe!
Ito, ito, ito. Ay, nine nine nine! Ito. Ay, nine nine nine!
Ay, ano ba yan?
Ayan na, oh, nine nine nine. Oh, nine nine nine. Oh, nine nine nine.
Grabe ka, madam. Oh.
Ano na? Akala ko ba hindi malakas? Ah! Tapos tayo lang yung kasama sa online brand na ano. Ah! Ah! Oh, oh, di ba tayo tapos? Pakita mo.
Eh!
Oh, oh, nine nine nine.
Oh.
Bagong labas na item, nine nine nine.
Oh, yeah!
Milky Melon natin. Oh, nine nine nine.
Nine, nine, grabe!
Ito, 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 ito. nine nine nine.
Grabe!
Grabe, imagine nyo lahat ng nasa basket natin, nine nine nine.
Ang lala mo, madam.
Oh. Oh, oh, hindi pa. Oh, di ba? Ipipin ko muna para nine nine nine. <laughs>